Ang magpapatotoo na pabaya ang kinakasama talaga ng kanyang kaibigan. Malu, humarap ka na!
Naku!
Ayan, Malu. Ah, kaibigan mo siyang tunay.
Yes.
Okay. Kapitbahay, ano? Kapitbahay.
Kapitbahay po, kumare, lahat.
Kumare, lahat. Okay.
Alam ko po ang nangyayari sa kanya.
Ano ba ang nangyayari?
Ay, naku po, mahaba po talagang kwento.
Hmm.
Eh, ito naman po kasi! Siya po talaga.
Ano nga?
Hindi po talaga siya nakatulong noon lahat po. Obligasyon po niya yun eh. Anak niya yun, lalaki siya. Diba?
Oh.
Eh, hindi po lahat sagot na ito. Eh, sumbong ng sumbong sa akin.
Okay. Hmm.
O, eh, natuturete na ako kakasumbong.
Ano, tuturete ka ng kakasumbong?
Oo, paulit-ulit. Eh. Sabi ko, palayasin mo. Ayaw naman daw lumayas. Ano gagawin?
Okay.
Pinalayas ko, lumaba.
Parang nagiging magkamukha na nga kayo kakasumbong niyo sa...
Oo nga. Correct.
Parehas actually yung placement ng ngipin.
Napansin mo ba?
Hindi, ang dami nga nagsasabi, magkapatid daw kami, hindi, kumari lang. Obligasyon mo yun.
Hmm.
Lalaki ka.
Mm-hmm.
Anak mo yun. Hello?
O, teka muna, teka muna, teka muna. Sandali lang. O, ano naman ang sagot mo doon?
Eh, minsan po kasi walang kita, minsan may kita.
Hmm.
Nagbi- nagbibigay naman po ako ng, ba't kailangan pong ipaalam ko sa kanya?
Pero kung, teka. Oh.
Kasi pinararamdam ko yun sa anak ko. Nagbibigay ako sa anak ko, tumutulong ako sa anak ko.
Ayun. Ah. Alam mo,
Kailangan po bang dumaan sa kanya bago ko iabot sa anak ko?
Tama.
teka muna, sandali lang. O, number one.
Ikaw, ikaw ba magbibigay ka sa anak lang? Pamilya ang gusto ko. Binuo ko yung pamilya.
Ba't mo pinalayas?
Ganito eh. Dahil sa binubuo namin pamilya, matigas ang ulo niya. Yan nga yung sinasabi ko sa inyo eh. Matigas ang ulo niya.
Okay, sige.
Marami siyang problema rin sa sarili niya na ipinapasa niya sa akin.
Okay, sandali lang ha. Okay. Una, kayo'y nagsasama. Kailangan joint talaga yan.
Ah.
Kailangan talaga alam niya yung paano mo ginagastos ang pera mo, alam din niya paano mo ginagastos ang pera mo, right? O ito naman. Siya naman na ang magpapatunay na responsableng kinakasama ang inirereklamong kaibigan.
Ay, ay nako, kita.
Margie, humarap ka na.
Parang boksingera lang. Magkaano-ano.
Ha? Kauupo pa lang na nangahamon na.
Wala ring ngipin,
Ano?
Ate
ma'am.
Oh?
Margie,
<laughs>
Smile.
eh, ba't galit ka?
Okay, teka muna, Margie. So, bakit siya ang kinakampihan mo?
Kasi mabait naman po siya. Masarap kasama. Nakikita, nakikita. Oh, talaga, talaga.
Kayo talaga sinabi lang, baka kaibigan.
Hindi siya mabait.
Eh, siya nga po, pinagsasabihan din
Ano kayong dalawa?
Sarap daw kasama din sila, no?
namin dahil kaibigan namin. Tsaka may asawa na ako, kilala naman niya eh.
Eh, na masarap kasama, sabi mo, eh di kayo na.
Parang masarap. Eh, may asawa nga ako.
O, tapos, tapos.
Inaano ko po siya, pinagsasabihan namin siyang kaibigan, ano na, babae yan, wag mo nang patulan. Eh, kaya lang napupundi na rin ang tenga nito, kaiingay niya, maraming taong nakakadinig, napapahiya rin yung tao. Di ba? Pwede naman nilang pag-usapan eh, na mag-usap sila, wag silang daldal ng daldal.
At, at, umaabot pa daw sa kalye.
Oo, nasa kalde, andyan, nagsisigawan sila.
Kawawa naman yung anak nyo. Oo.
Kasi nga mabait pa naman yung anak nila, walang, tahimik lang yun, hindi bumababa, lumalabas ng bahay. Eh kung nakikita nung anak nila yung ginagawa nila.
Hindi na ipaglaro. Parang attorney.